Naku guys, ayan oh. Kami papasok na eh, nakabenta pa kami sa Mercari. Yan. Igagaya ko muna to guys.
What's up guys? It's me again, Penny, OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. At eto nga guys, papasok na kami ni Ate Virgin nang biglang meron nga kaming nakitang order sa Mercari.
Kaya
Kaya nga dali-dali ko na nga munang hinanap kung ano nga ba yung order niya.
na
Nag-double check nga din muna ako dito sa aking cellphone kung tama ba yung kinuha kong item. At eto nga body mist ang na-order niya.
at dito
Dito nga ay nagmamadali na nga akong magbalot nitong order dahil nga malapit na kaming pumasok at baka nga malate kami ni ate. Katulad pa nga rin ng ginagawa ko kapag mga body mist ang order ay kailangan balutan nga muna natin ito ng stretch film.
itong
Itong stretch film nga ay nilalagay natin para nga hindi matanggal yung takip nitong ating body mist at hindi nga rin ito madumihan.
at
Kahit nga ako'y nagmamadali na sa pagbabalot ay inaayos ko pa nga rin ito dahil baka mapagalitan nga tayo ni ate. Ngayon nga ay inihahanda ko na yung iba pang gagamitin tulad nga nitong mga scotch tape. Meron din kaming air foam at saka nga yung mga stickers na ginagamit namin. Napagkasunduan na nga lang namin dito ni Ate Virgin na i-prepare na lang muna itong order.
hindi
Hindi na rin kasi talaga kakayanin ang oras namin kapag idadaan pa namin ito sa 7-Eleven.
kaya
Kaya naman ngayon, bago kami umalis ng bahay ay ire-ready na namin ito para nga paglabas namin ng trabaho galing night shift ay diretso na kami sa 7-Eleven.
syempre
Siyempre guys, priority pa rin natin yung ating trabaho at ito nga ay pa-sideline-sideline lang.
hindi
Hindi nga tayo pwedeng magpasaway sa ating trabaho nang dahil lamang sa mga ganitong bagay, kaya kailangan balanse pa rin natin ang oras natin.
dito
Ito nga ay si ate na ang maglalagay ng air foam dun sa ating body mist dahil medyo makapal na nga ito at hindi nga rin ako kagandahan maglagay ng mga ganitong bagay.
kaya
Kaya nga ayan, balik na naman tayo sa role na assistant to the president na nga lang muna ulit tayo. Charis! Ang dami din talaga kasing talent nitong si Ate Virgie.
ang
Bukod sa masarap na talaga magluto ay napakaimis pa niya sa mga gamit.
na
Naalala ko nga dati nung nagpabalikbayan box kami sa aming dating apato ay talaga nga namang hindi ko mapagkasya yung aking mga pinamili. Aba ay si ate nagawaan niya talaga ng paraan.
natapos
Tapos na nga din palang lagyan ni ate ng air foam kaya didikitan na natin ito ng ating thank you sticker para naman masaya si buyer pag na-receive niya itong kanyang in-order.
baka
Baka nga guys, itatanong ninyo kung saan namin nabili yung thank you sticker ay hindi po yun dito sa Japan. Bigay po yun ng kapatid ni Ate Virgie na sa Bahrain pagaling. Fast forward nga tayo guys, ito ay kinabukasan na ng madaling araw. Labas na kami nito sa trabaho kaya diretso na kami dito sa 7-Eleven.
at
Dahil nga nakailang beses na kaming nagpapadala dito sa 7-Eleven ay gamay na nga namin kung ano-ano nga ba yung aming uunahin. Dito nga pala guys sa 7-Eleven na palagi namin pinagpapadalahan ng mga order ay walang bayad itong box. Kung napanood nyo nga yung aming dating vlog na sa Family Mart kami nagpadala, aba ay may bayad nga yung box doon at 70 yen nga rin yun. Okay na nga rin Pala yung ating delivery at nilagyan na nga lang namin ito ng fragile sticker para alam nga nila na babasagin yung nasa loob. Yung fragile sticker naman guys ay binili laang namin dito sa Mercari at gamit nga ang points kaya parang libre na nga rin yung fragile sticker. Bale last na nga dito guys sa counter at pagkatapos nga dito ay okay na yung ating delivery. Iintayin na lang natin na ma-receive ni buyer. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Salamat sa inyong pagsama. Jane!